Ang paglalakbay tungo sa pangarap. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jessica Sague, isang novice mula sa Congregation of the Sisters of St. John the Baptist o CSSJB. Nagsimula ang aking vocation story noong ako'y bata pa. Lumaki ako sa isang maliit na sakahan sa Nangkaon, isa sa mga barangay sa Opol sa Misamis Oriental, kasama ang aking magulang at tatlong kapatid. Ang aking ina ay isang katekista, habang ang ama ko naman ay isang lay minister. Ang aking mga magulang ay aktibo sa paglilingkod sa simbahan, lalo na sa pamamagitan ng pagpunta sa mga liblib na lugar upang ipamahagi ang ebanghelyo at magbigay ng komunyon sa mga taong hindi nakakarating sa parokya. Bata pa lamang po ako, nasaksihan ko ang pagmamalasakit ng aking mga magulang sa aming pamilya at sa ibang tao. Kaya bilang isang anak, gusto ko ring tularan ang aking mga magulang sa kanilang pagsiserbisyo sa simbahan at ang pagtulong sa mga taong nangangailangan. Pinangarap ko pong magsikap at makapagtapos ng aking pag-aaral upang makahanap ng trabaho at makatulong sa aking pamilya. Lumaki po ako sa isang pamilya at lugar na mahirap at simple lang ang kabuhayan. Ngunit sa murang pag-iisip ko, pangarap ko ang makapagtayo ng paaralan, children's home o tahanan sa mga batang walang magulang at para sa mga pamilyang walang tirahan. Those early experiences sparkled a sense of purpose within me, but I didn't yet understand its full meaning. Pero wala po akong pangarap na maging madre paglaki ko. Dahil sa mga nakakatakot na palabas na nakikita ko sa TV, lalo na sa mga horror stories. During high school, napagpasyahan ng aking mga magulang na tumigil muna sa pagsisilbi sa simbahan upang matutukan kami ng mga kapatid ko sa aming pag-aaral at sa kanilang hanap buhay. Dahil kahit linggo ay nagtatrabaho. Kaya't ang pagsisimba linggo ay nakakaligtaan. Sa pagdaan ng panahon, maraming nagbago, gayon din ang tao. Habang nasa fourth year high school ako, akala ko'y nagkaroon ako ng kalayaan. Ang kalayaang nagdulot ng pagkawala ko sa tamang daan. Nagkaroon ng bisyo at napasok sa ibang relihiyon.
At nagulat ang buong mundo sa pagdating ng COVID-19 kasabay ang pagbabago ng buhay ko sa mga paraan na hindi ko inaasahan. Before the pandemic, I lived a carefree life focused on my studies and social activities. Simula nang ipatupad ang lockdown at social distancing, nagsimulang lumiit ang mundong ginagalawan ko. I had to adapt to a new normal where online classes and virtual interactions became the norm. During this challenging time, nawala ng trabaho ang aking mga magulang. Wala kaming ibang maaasahan kundi ang pagdadasal at pananampalataya sa Diyos. Muling napag-isipan ng aking papa na bumalik sa pagsiserbisyo sa simbahan bilang isang lay minister at miyembro ng Knights of Columbus at kasama ng aking kapatid na babae, inakay kaming magsilbi kasama niya. Naging bahagi kami sa grupo ng kabataan na naglilingkod sa parokya o tinatawag na Parish Youth Coordinating Council o PYCC. Naging miyembro sa choir, usherette at kolektor sa simbahan. Mga pangyayaring nagpabago ng takbo ng buhay ko at unti-unting nanumbalik ang totoong pangarap ko na magsilbi sa Diyos at kabataan. The pandemic made me realize the importance of family, relationships, and gratitude for simple things. Although COVID-19 brought many challenges, it also taught me valuable lessons and helped me grow in my relationship with God, others, and as a person. I was studying and enjoying my life together with friends and also in serving our parish. As I remember, I was also searching for God's plan, purpose, and meaning in my life. Until one day, I couldn't shake off the feeling deep inside of me, a sense of something missing. It was like I was searching for a piece of puzzle that would complete my life. Until my life took to a dramatic turn and I was invited to take a U-turn. I have a boyfriend. We were happy together at maayos ang relasyon naming dalawa dahil alam ito ng aking mga magulang. Buong akala ko, masaya na ako sa buhay ko at natagpuan ko na ang kapirasong puzzle na hinahanap ko dahil sa kasintahan ko. Nagkamali pala ako. Yung tipong may minamahal naman ako, pero iba ang hinahanap ng puso ko. Until one day, while I was praying, something extraordinary happened. I heard God's loving voice in my heart. He was urging me to serve others, love nature, and show compassion to those in need.
Then I began thinking about how to share this love with others. I began exploring ways to share this boundless love with others. I started to invite my friends to go to church and attend Mass, helping those people in need and offering a listening ear to those around me. As I reflected on this calling, I realized that I was on a crossroads. My life had been consumed by a personal crisis, leaving me feeling lost and isolated. Yet in this moment of spiritual awakening, I understood that my struggles were not unique and that I was being guided toward a path of service and compassion. Dumating ang araw na nagpaalam sa aking mga magulang ang kapatid kong babae na gusto din niyang magmadre. Siya ang naging instrumento ko na makilala, na makikita at makilala ng madre na si Sister Dorlina mula sa CSSJB. Natuklasan ko po ang misyon ng congregation nila ang tungkol sa pag-aaruga sa batang ulila at pagbibigay ng edukasyon sa kabataan. It was then that my mind and heart began to consider religious life. I began to discern my vocation and I prayed hard until I decided to ask my parents for permission that I want to enter a religious life. Ngunit hindi sumang-ayon ang aking mga magulang sa desisyon naming magkapatid na pumasok sa kumbento dahil sa takot sa pandemya. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Bagkus, naniniwala pa rin ako sa awa ng Diyos. Kalaunan, pumayag din ang aking mga magulang at ang aking kasintahan sa aking desisyon because I believe that everything has a reason. Sabay kaming pumasok ng kapatid ko sa kumbento bilang aspirant. I was 17 years old at that time at hindi pa natapos ang senior high, but with God's grace and generosity, pinatapos ako ng congregation ng senior high school. Hindi naging madali ang hamon sa formation, sapagkat kinikilala ko ang aking sarili at dito ako hinamon ng isang desisyong pinagpipilian ko na kung ipagpatuloy ko ang pangarap kong makapagtapos sa kolehiyo o ang formation na makakatulong sa pagbuo ng sarili ko. Magkaiba ang naging takbo ng isip at puso ko. But the unknown writer says, "Follow your heart and your dreams will follow you."
And I choose to continue my formation rather than my college studies. I continued the postulancy program. After my 2 years journey, I discerned again whether to continue in my formation as a novice or to leave for good. With God's grace and the help, support, and prayers of the sisters in the congregation, my friends, and my family, I was still able to continue my formation. It was not easy, but worth it. Today, as a novice, I now serve God and others joyfully, knowing this is God's voice guiding my life. I wake up each morning with purpose and passion, knowing that I am exactly where I am meant to be. The journey was not easy, but every step, every challenge, and every triumph has led me to this moment. My vocation story is one of hope, perseverance, and joy. I pray that it inspires you to embrace your journey, trust in your passions, and follow your heart. To all the youth who are discerning God's call through religious life, ito lang ang masasabi ko. Huwag matakot sumubok. Kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. Maraming salamat po.